Ang video na to ay tungkol to sa booking na hindi na i-deliver or hindi natatanggap ng customer nila. So, pag-uusapan natin ngayon para malaman ng mga customer namin ang mga nangyayari. Kasi kadalasan, hindi talaga nila alam kapag hindi nila natatanggap ang kanilang order. At madalas nila na itatanong at madalas may mga nagpo-post pa sa Facebook na hindi daw na-deliver sa kanila ang kanilang order. So, ginawa ko tong video na to para malaman at maging aware sila sa kanilang mga order at para hindi laging maulit sa kanila kung hindi nila natatanggap ang kanilang order. So, ngayon, ipapaliwanag or i-explain ko kung ano ba talaga ang nangyayari sa order nila once na hindi nila natatanggap. So, ganito kasi yan mga ma'am at sir, kapag hindi nyo natanggap ang inyong booking, so sa loob kasi ni Grab or sa platform ni Grab, may protocol or policy na sinusunod ang mga rider. So, kung si rider matagal naghihintay sa store para lang makuha ang order ninyo, so walang problema yon. Kailangan hintayin ni rider. Ngayon, kung hindi makapaghintay si rider, is pwede niyang i-cancel yung order nyo or yung booking niya na natanggap galing sa inyo. So ngayon, kung nakuha na ni rider yung order nyo sa store, so na-pick up niya na. Tapos pupunta na ngayon siya sa drop off. So kapag pagpunta ni rider sa drop off, tapos pagdating niya is i-arrive niya na ngayon yung booking niyang natanggap. Pagka-arrive niyan, i-chat na yung customer lahat ng contact, contact sa apps, contact sa personal number na nakalagay doon sa booking ni customer. Makikipag-coordinate kung kanino siya pwedeng makipag-coordinate, kung kilala yung taong umorder sa kanya or yung taong nag-order na nakalagay doon sa booking, makikipag-coordinate yun, mag- mag-guard man or maibang tao, makikipag-coordinate yan si, si rider para lang mahanap si customer or makontak. So kapag hindi na-contact ni rider si customer, may tinatawag kasing policy si Grab. Pagka-arrive na ni rider sa drop-off area is may fifteen minutes lang kasi yung policy ni rider at saka yung policy sa Grab sa waiting time ni rider sa drop-off. So kapag pag dumating na si rider, yeah, is magi-start na doon yung oras. So pagka-arrive ni rider, magi-start na yung oras ni customer hanggang sa umabot ng fifteen minutes na hindi pa rin nakukontak si customer at hindi pa rin nagpapakita si customer sa rider, is magre-report na yan si si rider sa Grab. Lahat ng communication na ginawa niya kay rider ay kay customer, i-screenshot na yon. Tapos yung chat, pre-call sa apps, text message sa personal number, tawag sa personal number, i-screenshot na ngayon yon. Tapos pagkatapos lumampas ng fifteen minutes o umabot na twenty minutes, i-complete na yan ni rider. Tapos i-report ngayon kay Grab. Lahat ng communication niya at yung na-screenshot niya, yun yung ipapasa niya kay Grab. So kapag na-verify yan ni Grab na totoo yung nangyari, na hindi talaga nakukontak at hindi nagpakita si customer, so magiging wala ng problema si customer do ay si rider doon sa booking ni customer. So ang makikipag-coordinate na lang din doon ay si Grab doon kay customer. So ipapaliwanag ngayon ni custom ay ni ni Grab kay customer yung nangyari. So as my policy, sa loob ng fifteen minutes is hindi nakasalanan ni rider kung bakit hindi natanggap ni customer yung order nila. So pagdating naman doon sa pagkain na hindi naibigay ni rider or hindi natanggap ni customer yung order, so bahala na si rider doon kung anong gagawin sa pagkain na yon. Kakainin niya, ipamigay niya, basta bayad man yon or hindi pa bayad. Kapag na-report yun ni rider kay Grab is labas na doon si, si rider. Ang makikipag-communicate na doon is si Grab at saka si customer. So ipapaliwanag ngayon ni Grab kay customer na as my policy, kapag hindi ka nagpakita kay rider sa loob ng fifteen minutes is wala nang kasalanan doon si rider. Kasi nga si rider ginawa na lahat ng communicate para lang mahanap or makontak si customer para lang maibigay yung order sa kanila. So dahil wala nang nagawa si rider ang, at hindi niya nakontak si customer, ang ginawa niya is kinomplete lahat ng conversation niya, contact kay customer is in-screenshot at nag-report na lang siya kay Grab. Pagkatapos ng report nun, nakapag-report na si rider kay Grab. So ngayon, nakontak, nag-feedback na si customer kay rider. Eh ang problema, na-complete na. Si rider, hindi na, hindi niya nakakausapin yun, o depende sa rider kung makikipag-usap pa siya sa customer or hindi na. Basta once na na-complete ni rider ang isang booking, labas na at hindi niya sa makipag magpapaliwanag pa doon bakit ganun ang ginawa niya sa booking ni customer. So pwedeng mag, makipag-communicate si rider na sabihin na lang niya, ganito na lang ma'am sir, uh, kukontakin na lang kayo ni Grab kung ano yung nangyari. So si Grab na yung magpapaliwanag sa inyo, hindi na ako yung magpapaliwanag kasi nga na-complete ko na yung booking. As reporting is kung ano yung na-report na doon ni rider, hindi na pwedeng baguhin yun at hindi na, hindi niya na kailangan ipaliwanag pa sa customer dahil nga si Grab na yung magpapaliwanag kay customer sa nangyari. So yun lang mga ma'am and sir, sana maliwanagan kayo dito sa ginawa kong video na to para maging aware din kayo once na nagbubook kayo sa rider ay sa Grab. Once na natatanggap na ni rider yung order nyo is dapat lagi kayong nakamonitor sa cellphone nyo, Para kapag kumontak si rider sa inyo is malalaman nyo na nandun na si rider sa drop-off area para ibigay sa inyo yung order nyo. So yun lang, sana maliwanagan lahat ng mga customer namin na madalas umorder sa Grab. So kaya ko to ginawa para maliwanagan ang lahat kasi kadalasan hindi nila alam kung ano yung nangyayari. So yun lang, peace out.